Ayan, dumating na yung mga parcel ko. Yung mga pa-order ko sa Taobao. So, ayan, pick upin na natin to ngayon at i-deliver natin. At syempre, bago ko i-deliver ito, bubuksan muna natin isa-isa para tingnan natin ang quality ng mga items kung maganda ba o hindi. At ito na nga, isa-isa ko na binubuksan ang parcel. So ayan, para makita ko kung good quality nga ba ang mga items na in-order sa akin. So ayan, magandang quality naman ang mga in-order ko. Kaya sa lahat ng mga gustong umorder, mag-PM lamang kayo. So ayan, at ngayon nakita ko na ang quality ng items at ipi-PM ko na ngayon yung mga taong magpi-pick up nito. At ito yung binubuksan ko. Syempre, umorder din ako ng para sa sarili ko ng foot massage. So, ayan, dahil nangangalyo na yung
Nangangalyo na yung paa ko, kailangan na natin i-scrub.
Kasi ang tigas-tigas na. At ano, at ito naman binubuksan ko is yung pang puwet. Aray, pang puwet sa mga walang puwet dyan. Mag-order na lamang kayo nito pang puwet para naman kayo ay sumiksi at magkaroon ng puwet kapag kayo ay nakasuot ng leggings, ng jeans para magkakorte ang inyong body. Charot! At ito namang binubuksan ko ay umorder nga pala ako ng magic pillow. Pero ang na-order ko is hindi magandang quality. Ayan, binuksan ko siya. Hindi naman siya lumobo. Hindi naman siya nag-magic. Oh my God. Sa bagay, mura lang kasi ang pagkabili ko nito. Kaya, eto, manipis lamang siya. Hindi siya yung lumobo na magic pillow na sinasabi.
Alam mo, lakasan mo yung loob mo. At ibangon mo palagi yung sarili mo. At i-remind na, kaya ko to. Kaya ko to whatever it takes. Kasi someday, magugulat ka na lang na yung mga bagay na akala mo hindi mo kaya, napagtatagumpayan mo na pala. Kaya kaya mo yan. Ituloy mo lang. Okay? Tuloy-tuloy mo lang. Kasi one day, bibigay yan ni Lord.
Panoorin natin ang nag-viral na video ni ate na si Diwatang Gala, kung saan ay kinanta lang naman niya ang Sana Ngayong Pasko na umabot lang naman ng 11 million views. Bakit kaya? Kumanta lang naman siya. Tara at pakinggan natin kung bakit kaya.
Papasko na naman, utang mo'y nandito pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman pinautang pa kita? Ang tanging hangad ko noon ay matulungan ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin akong muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko.
Kaya pala, hindi na pala para sa Pasko ang lyrics ni ate, kundi ay umaasa na lang siya sa mga umutang sa kanya na sana ngayong Pasko ay magbayad na sila ng utang.
Papasko na naman, pangakong bayad sana. Hanggang kailan kaya maghihintay sa bayad mo? Bakit ba naman kailangang magtago ka? Ang tanging hangad ko lang ay makabayad ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo ang utang mo. Hinahanap-hanap ang bayad mo. At kahit magtago ka, nangangarap at umaasa pa rin akong muling makita ka at makabayad ka sa araw ng Pasko.
Sana naman, sa mga makakapanood nito, marami pa rin ang umaasang magbabayad na sila. Kahit sa Pasko man lang, ay yun na ang tanging regalo nila sa mga nakautangan nila. Tandaan mo ito, paano ka pa makakaulit umutang kung makunat ka naman magbayad? Paano na lang kung dumating ang emergency situation na kailangan mo ng pera pero wala nang gustong magpautang sa'yo kasi hindi ka marunong magbayad? Kaya wag mo nang hintayin na dumating ang araw na iyon. Matuto ka nang magbayad ngayon na.